Alay, nakukuha na.
Nakuha mo ka?
<laughs> Alin ka? Ha? Alin ka kukuha na yun? Ay siya, baka maunahan ka pa. Baka maunahan ka pa. <laughs> Yun. Ako ang tinatanong kung nakuha na daw. <laughs> Ay, ako nga ako naglagay. <laughs> Hanapin, hanapin, sayang! Paggasolina. Oh, makikita kaya na, idol. Tanggalin mo ang helmet mo, idol. Hindi mo makita. <laughs> Tanggalin mo ang helmet mo, hindi mo makita. <laughs> Hindi mo yata napanood ng video eh. <laughs> Yeah, idol, nandiyan lang yan. <laughs> Sabi mo, baka, baka may papunta pa, maunahan ka pa. <laughs> Ayun! Nadali, pare, putang ina. Idol, kanina pa ako nag-aantay eh. Ako sana aalis na. <laughs> Pare, pang merienda lang. Yan naman eh, blessings na konti lang. Taga saan ka? Ikaw pala yun.
Pilares ko ba?
Nakapalo ka sa dyan sa akin. Ay siya. Kaya ako'y pumasok din sa S D one. Kaya ako'y magpapagupit. Hindi ako naglagay pala. Salamat ha.
Salamat.
Manggas din sa motor mo. Ay. Paporma-porma lang motor. <laughs> Ay, ito. Tama.
Salamat, boss.
Yan ah.
Salamat.
Ayun. Sarap na daw kay Boss. Ang aking high school mate. Napada. Boss, thank you. Pangalan mo nga?
Christian, Christian Mena.
Ah, si Christian. Yan, nakapalo pala. Akala ako nakakuha. <laughs> Ako naglagay. Thank you, thank you.